Magandang araw, masaya nating ipinagdiriwang ang Buwan ng Wika na may temang pagkilala at pagtaguyod sa Filipino Sign Language bilang kamalayan sa Pambansang Wikang Senyas ng Pilipinas.
Filipinos time na! Ito ang kwentuhang dagdag kaalaman. Tara, samahan mo ko sa pagkilala at pagtaguyod ng Filipino Sign Language bilang pambansang wikang senyas ng Pilipinas at ang kahalagahan ng berbal at di-berbal na komunikasyon bilang mabisang estratehiya sa pagtuturo ng iba't ibang asignatura.
Good morning po ulit, Ma'am Jeannie. Umpisahan na po natin ang Tanong Ko, Tuklas Mo. Maaari niyo po ba kami bigyan ng kaunting kaalaman tungkol sa special education?
Maaari naman. So, ano ba ang special education? So, sa Tagalog, ang special education, yun ay ang tanging edukasyon. So, naririnig na ninyo kung anong special education. Ito ang edukasyon na ibinibigay sa mga tanging mag-aaral na may iba-ibang kakayahan sa pag-aaral o sa pagkatuto. So, kailan man nagsimula ang special education? Since 1908, far way back then, nag-umpisa na po ang special education dito sa Pilipinas. At ito rin ay nagkaroon tayo ng unang eskwelahan sa mga deaf. Yung nasa Harrison ngayon, yung the Philippine School for the Deaf, yung po kauna-unahang school na itinayo. And then ang PNU, ang pioneer sa pagtuturo ng mga, yung alma mater ko, yung doon ang pioneer sa mga gustong maging mahusay na guro sa pagtuturo ng tanging edukasyon. So, dito naman din sa Pampanga, meron tayong 4,388 na mga enrolled na mga special children sa buong Pampanga. Sa Pampanga lang ang kinuha ko since nasa Pampanga tayo. And then, marami na rin naman tayong schools ngayon, hindi katulad noon. So, maraming malaking bagay ang tanging pag-aaral, ang special education na ginawa ng ating gobyerno.
Bakit kailangan maipabatid ang kahalagahan ng Filipino Sign Language?
So, ang FSL, siguro kailangan, ano ba ang FSL? Ang Filipino Sign Language. So, sa sign, ganun yun. Filipino Sign Language. Ganun yun. Bago natin yun I-explain ko sa inyo, yun ang natatanging visual na wika na gamit natin. Kung inakala po natin ang wika ay yung pagsasalita lamang, hindi po. So, kailangan, importante na malaman ng mga may pandinig man o wala kung ano ang kahalagahan ng FSL. So, ang FSL ay yun ay wikang pasenyas ng mga Pilipino. Actually, yun ay ginawang batas ng Republic Act No. 1106 ni Gatchalian and Bam Aquino and Company para tayo ay magkaroon ng ating sariling wika para sa mga deaf community na tinatawag natin. So, yun ay importante yun. Bakit? Dahil hindi lamang tayo mga may pandinig at may mga boses ang kailangan nating matutunan ang ibang lengguwahe. Ang FSL, parang foreign language din yan. Pag hindi mo inaral, hindi mo yan matututunan. Halimbawa, may sinabi ako sa inyo ngayon. Diba, nagsenyas ako, body language. Alam niyo ba ang interpret kung ano yun? So, kahit na regular man tayo mga guro, kailangan alam natin kasi may napapahalong mga bata sa mga klase natin na kailangan matutunan ang Filipino Sign Language. Ito ang wika na matatawag nating sariling atin kasi nga Filipino. Although humango tayo sa iba, kung saan nagmula ang mga salita ng mga deaf community, at least may masasabi tayo ang FSL ay tunay at wikang ginagamit ng mga deaf, ng mga Filipino deaf community.
Bilang isang special education teacher po, ano po ang pinakamabisang pamamaraan sa pagtuturo ng mga mag-aaral ng special education?
Dahil nga sa regular, there is no one such tailored fit strategy or material magagamit mo. Iba-iba ang pagkatuto. Every child is unique, sabi nga. So may mga batang napatuto ako na lapis at papel lang ang gamit para sa pagsusulat. Meron akong napatuto na naglagay ako ng tamtak sa kahoy para ma-develop ang fine motor skills niya. Meron akong na-develop na natuto siyang magsulat at magkulay kapag kumakanta ako. Paano ko ginawa yun? Hawak niya ang krayola, naglalakad ng kamay ko. Walking, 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 hop, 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 hop. Oh. Running, running, running. Magra-run yung kamay niya. Running, running, running. Oh, natuto siyang magkulay dahil sa pamamaraan niya. So, regular man o special, ang bata, hahanapin mo kung saang bagay na madali siyang matuto. Kahit na special yan, sasabihin mo, isang session, ganito, pare-parehas. Hindi. Iba-ibang activity ang ibinibigay ko, depende sa pangangailangan ng bata.
Halimbawa, yung isa, mahina nga yung kamay niya. So, mga fine motor activities ang gagawin ko. Yung isa naman, mabilis ang kamay niya, pero hindi niya maisulat ng tama. So, may problema sa bilateral coordination niya. Ano bang bilateral coordination? Yung mata at kamay, kailangan nagko-coordinate sila. Yun ang bilateral coordination. So, okay ba? Ano ba ang mga activities ang maganda para sa bilateral? Gugupit. Tinitingnan ng mata niya, gumagawa ang kamay niya. So, mga ganong mga strategy. So, walang one strategy na tailored fit sa bata. Every child is unique.
Ano-ano po ang inyong mga pagsubok at suliranin na inyong kinaharap sa pagtuturo ng special education?
Actually, hindi ko naman sila tinuring na mga pagsubok. Challenge sila para sa akin. Challenge na kung paano ko, kung minsan, lalo sasabihin nila, ayaw nila magturo ng SPED, nakakaiyak. Sabi ko nga, mas maganda nga sila turuan kasi alam ko hanggang doon lang sila. Pero yung mga regular, meron ka pang ipupush, ayaw nilang mag-push. Diba? So ano yung mga, kung sa in terms ng pagtuturo ko, naranasan ko kapag nag-meltdown ng bata, mahirap yun sa mga lalo sa mga may autism. Ang sila, pag nag-meltdown sila, yung nagwawala sila. So, merong time na nag-OJT pa ako sa Pasay City SPED. 5 taon na, patakbo niya ako kasi hawak-hawak niya yung truck, mabatuhin niya ako. Lalo yung mga emotional problem.
May mga mood swings po sila, no?
May mga marami silang tantrums actually. So, yung nagwala, pag nagwala, malaki siya sa'yo, paano mo siya ipipin down, di ba? So, yun ang mga common task na nararanasan na hindi naman SPED teacher, ng mga occupational therapist, ng mga physical therapist, ng mga speech therapist. Lahat yan nararanasan. It is time na meron namang kakagatin ka nila, babatuhin ka nila. Pero yun naman, namomodify naman yun as time goes by. Kasi kailangan nga, bago mapunta sa SPED, kailangan yung OT. Yung occupational therapy, yung behavioral problem ng mga bata, yun ang ina-address nila. So pag ready na sila sa regular, ibababa sila. Yung mga batang napupunta sa mga school na gano'n, actually wala silang mga gano'n. Hindi sila na-treat na therapy. Kaya nagkakaroon ng problema ang mga regular teachers na dahil sa yung ibang parents, in denial, hindi nila sinasabi yun. So yung mga pagsubok na yun, ginawa kong challenge para challenge sa akin na maibalik ko sila sa regular school. Hindi ako nag-sped para manatili sila sa akin na magka-estudyante. Ginawa kong challenge sa sarili ko, mahirap man, pero pipilitin ko kahit ilang taon ibabalik kita sa regular setting. Kasi yun ang goal dapat ng bawat guro sa SPED. And dapat inclusive education tayo.
Ma'am, saan po ba tayo nag-base ng ating sign language? Saan po tayo nag-adopt na country?
Actually, since nung dumating dito ang mga Thomasites, may dala-dala silang mga guro na yon. Sila ang unang nagturo sa dalawang deaf na Pilipino. Tinuruan nila na usually sa church, tinuruan nila yung dalawang deaf na yon. So, American Sign Language ang pinaka, kumbaga, foundation ng ano. And then yung sign exact English. So, para sa mga non-signing na mga ano, na i-interpret nila according sa sign, yung mga gesture na, mga sign language na ginagamit ng mga deaf community. Kung may dyslexia, may hyperlexia. Ano ang hyperlexia? Ang hyperlexia, yung as early as 4, 3 years old, ang gagaling na nila magbasa, nagtataka kayo, English pa, binabasa. Pero dahil usually ang mga autism ang may hyperlexia, yung mabilis silang magbasa, ng lalo na sa English. And then dyscalculia. What is dyscalculia? Siguro lahat tayo may dyscalculia kasi hindi natin gusto ang math.
Ako yun, Char. Ako yun. Ako yata yun, Char.
Yung sa math, yung dyscalculia, meron ako naging student na tuwing magmamath kami, sumusuka siya.
Oh, may fear of ano po siya, no?
Oo. Oo, sa numbers, nakita niya pala yung numbers, sumusuka na siya. Pero salamat sa Diyos na nakagraduate siya ng senior high.
Wow.
And then, meron din tayong dysgraphia. Yung dysgraphia, yun yung problema niyo sa pagsusulat. So, yung dysgraphia. So, maraming dysgraphia kasi may dysgraphia, yung mga yan.
Opo.
So, yun ang isa. Tapos, ng learning disability, meron din tayong intellectual disability na naka-umbrella doon ng GDD, ang mga autism, mga Down syndrome. Hindi natin sila tinatawag ng mongoloid po, no? Bawal po tawagin silang mongoloid. So, ang tawag sa kanila is DS, Down syndrome. Children with, na yung ano, kasi trisomy, kaya sila magkakamukha po dahil yung trisomy 21. Pare-pare sila ng bilang ng chromosomes. Kaya lahat sila, kahit ibang tatay nila, magkakamukha sila. Ako gusto ko nga maaral, bakit wala akong nakikita ang Aita na may Down syndrome. Ba may nakita na ba kayo? Oh, wala, di ba? Siguro dahil sa marriage ano nila, hindi sila lumalabas sa pag-aasawa o may mate sa iba. Bibihira yung nag-aasawa sa una. Pero tingnan niyo ang community nila, wala silang Down syndrome. And then pagkatapos ng intellectual disability, meron tayong hearing impairment. Yun yung mga hard of hearing, si Ashley na dito nag-aaral, hard of hearing yon. And then yung mga deaf, deaf and mute, deaf and dumb, mute. Hindi ko mo deaf siya, mute na siya. May mga talking, kung naalala niyo si Miss USA noon na sumali sa Miss Universe, deaf yun pero talking siya. Talking deaf ang tawag sa kanya. And then ang last, yung blindness, yung mga bulag. So alam na natin. So yung limang stream na yon, yun ang naka-enclose ang mga classification. Ngayon sa level nila, merong mild, moderate, and severe na tinatawag din. Yung mga severe, yung mga Mostly adaptive skills na lang mga tinuturo yung panghabang buhay. So, no need to... Pero pwede mo rin silang isend sa school. Bakit? Hindi natin alam ang pacing ng development nila. Hindi natin pwedeng tanggalin ang hope na every learner can learn something. Kahit na pinakamabagal na process. So, hindi natin dapat bitawan din yung mga batang ganun na akala natin hopeless na. Habang may buhay, may pag-asa.
Ma'am, may nabanggit po kayo kanina about learning disability na kung saan isa po yun yung hirap na magbasa po yung mga bata. Ngayon, ano po yung mga estratehiya po na pwede niyo pong maibahagi sa ating mga guro since parte din po ng ating departamento yung mahasa ng mas mabilis ng yung pagbabasa po ng mga bata?
Mabagal nga lang talaga ang pacing kapag lalo na pag nasa secondary level na yung bata. Kasi dapat as early as elementary, meron ng intervention level yan. So, ang pagtuturo din, parang nag-back to basic ka. And then, bibigyan mo lang kuminsan na hindi nila nababasa yan dahil kuminsan yung sa color, nagja-jumble yung mga letters na hindi parang nagsasama. So, bibigyan, very visual sila. So, pwede mong samahan ng picture ang word, mas madali yun. Kasi kapag puro letters ang nakikita nila, parang bang nalulula sila sa mga letters. Tapos, hindi maraming letters. Umpisa mo, tsaka lakihan mo yung font. Mas malaki ang font sa pagbabasa. Tignan niyo yung Every Child is Special, kung napanood niyo.
Yes po.
So, si Sir doon, ang ginamit niya, nakita niya, natuto yung bata sa pagbabasa. Inumpisa niya sa visual dahil nandun yung art. And then, yung pagtuturo niya, may iba. Pero case-to-case basis din yan. Kasi nga, ang bata, iba-ibang level ng pagkatuto nila. So, umpisahan muna natin sa basic. Pinaka, kumbaga, nagtuturo tayo ng kinder.
Mm.
Opo. Pero napakahirap para sa secondary na bumaba sa kinder na kagaya nung nahawakan ko sa high school na grade 7.
Opo.
So, siya, nakita ko siya talagang hindi na niya magagrasp yung ganong yung level ng pagbabasa.
Mm.
Pero sa auditory, naiintindihan niya pag binasa mo. Ang importante doon, may comprehension ng bata.
Mm.
So, kung hindi mo makuha yung sa visual, na ibabasa mo sa kanya yun, bakit hindi ikaw magbasa? Pakinggan mo kung ano niya, kung ano ang laman naintindi niya.
Pagkakain.
Ngayon kung hindi niya maisulat, Pa-record mo, pasabi mo, pakapakinggan mo kung anong sagot niya. Kasi mahirap naman na ipilit natin yung mga bagay na talagang hindi na nila ma-achieve, wala na tayong magagawa doon. Maghanap tayo ng ibang alternative na makukuha natin yung same result din. Hindi natin pinasulat natin sila ng essay. Pwede namang voice essay ang gawin natin, di ba? Hindi natin makuha. Magaling pala sila, pero hindi lang nila maisulat. So, di ba may mga technology ng voice to text speech? Pwede rin natin i-adapt yun. Di ba? Nahihirapan sila. Pero may magandang comprehension level na pwede natin i-grab ng ganung mga style sa mga, lalo naman sa mga secondary na gamitin. Sa mga elementary, back to basic.
Kaya po pala yung design ng Marungko, ganun po siya. May mga drawing, tas
Oo.
Yung sounds.
mas malalaki po yung mga font.
Oo. Ano yun? Word association ang tawag doon. Pag nagtuturo ako sa grade 1 para maalala nila, araw-araw yan, nagpapatugtog muna ako. Araw, araw, ah, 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 gaganon sila. Oh, anong tunog nito ah? Yung may araw, ah, maalala lang ganun nila, yung word association. I-associate mo, pwede rin sa experience. Halimbawa, yung W, oh, sabi nito ano eh, yung wiw, wiw, ay, ambulansya, yun lang, walang tunog niya. Yung ano, umpisa ng tunog niya. W, sasabihin nila gano'n. So, yung mga bagay na may kinalaman, yung isang letter, marami mapupuntahan. Sound, word association, experience. Pwede rin yung mga localization na kung ano-anong ginagawa natin sa lesson natin para mag-adapt sa diverse kapag nagkakaroon tayo ng differentiate activities sa mga estudyante natin. Ano pa ba?
Last question po, ano po yung naging inspirasyon niyo sa pagtuturo ng special education?
Ang naging inspirasyon ko nung una, syempre yung anak ko. Para malaman ko kung ano yung mundo niya, maintindihan ko kung ano yung mundo niya. So, nung nag-aral nga ako, kasama ko pa yung anak kong maliit eh. <laughs> Nagrereklamo nga yung school, sino daw ang naka-enroll, ako ba o yung anak ko? <laughs> Dahil dalawa kami na, ano, na pumapasok sa PNU. Malayo man ang PNU, tsinaga ko po yun. Ilang taon ako pumapasok doon. Unang-una kasi, ang hirap na magkaroon ka ng anak na special child. Unang-una yung stigma. Stigma. Masakit. Tandaan po natin. Huwag po natin tatawagin silang, ay, bibe, bibe, maklak, maklak. Ay, bulag, bulag, ganun. May pangalan sila, kahit di man nila narinig. Yung kalabitin mo sila, huwag mo silang tatawagin ganun kasi masakit yun sa damdamin ng mga kapamilya niya. Tapos, ano, nakita ko yung hirap kasi hindi ganun kadami ang mga special school na meron tayo. At hindi rin ganun kadami ang item ng special ed. Hindi po agad nagpapalabas ang mga <laughs> gobyerno natin na ang tagal ko ng SPED teacher pero hindi man ako nagkaroon ng pagkakataon na makakuha ng SPED item na na-applyan ko sana. So, Kailangan po, yung anak ko, naging inspirasyon ko, and then yung gusto ko sanang kahit man lang sa sarili ko mabago yung pamamaraan ng pagtuturo sa mga bata. Yung communication, yung pag-spread ng information. Kulang kasi tayo sa information dissemination tungkol sa mga batang ito na nakakahalubilo natin araw-araw. Hindi alam ng iba na ganun pala yun. Hindi nila nauunawaan. So, ako gusto kong magkaroon din ng campaign na maganda yung nagpapaseminar, kahit man lang during brigada sa mga magulang, sa mga ano, para mapaunawa nila. O kapag may mga ganitong bata, at least naunawaan nila. Kasi ibang magulang, ay, huwag magpasok dyan yung mga batang yan kasi ayoko maging kaklase ng anak ko yan, di ba? Nakakahawa yan, sasabihin pa ng iba. So, yun ang nag-motivate sa akin na maging man sa sarili ko, makatulong ako sa pamamaraan kaya ko maliit man, na may magbago. Hindi ko man mabago ang lahat, at least nabago ko yung sarili ko, nabago ko sa anak ko, nabago ko sa mga kaklase niya, nabago ko sa mga kung saan ako napupuntang school na nire-reach out ko, na sinasabi ko. So, ayun. Tsaka kailangan hindi kailangan ng magkaroon ka ng special child para mahalin mo ang mga bata niya. So tayo bilang Pilipino, bilang kapwa-tao natin, di ba sabi ng Panginoon, love your neighbor as you love yourself. So sino man ang kapitbahay mo, sino man ang kapitbahay mo sa klase mo, sino man ang kapitbahay mo sa community mo, sa mga pinupuntahan mo, ano man sila. Kailangan tanggapin natin sila, mahalin natin sila, at unawain natin sila.
So, siya po yung naging dahilan na para makuha niyo po yung bokasyon na maging.
Oo, ang hirap ng inabot ko nun kasi nung maliit siya, dinadala ko siya sa speech therapist from Cavite, sa Cavite pa kasi ako pupunta ako ng Molino Bacoor, pupunta ako PGH para sa therapy niya, pinapasa ko siya. Ang gagawin niya sa klase, dahil yung mga hiwalay sa akin, umiiyak lang doon sa klase. <laughs> Ang layo. At saka ang hirap maghanap ng school actually. Para may ang early intervention natin sa elementary. So, dapat mag-put up tayo ng maraming sped school kasi yung ibang mga parents, hindi nila can afford na pumunta pa sa central school. Pamasahe lang, very, very difficult na para makuha, di ba? Sasabihin nila, hindi na naman matututo yan eh, huwag nang pag-aralin yan. O di habang buhay, burden mo siya. Hindi mo alam, naka-invento ng kung ano yan na hindi mo alam pagdating ng panahon, di ba? Tsaka hindi natin dapat binibitawan o sinusukuan ang mga bata niya. Kasi di ba nga ako may pag-asa, may buhay, may pag-asa. Pag patay ka na, wala kang magagawa doon. <laughs>
<laughs> Yun lang pong ano sana, mensahe po para sa mga guro mag-aaral na nais matuto ng FSL.
So, Importante po para sa mga guro, mag-aaral, mga magulang, lalo na mga magulang. Kasi mahirap para sa kung meron kang isang miyembro ng pamilya na hindi nakakapagsalita ng wikang pasalita. Kung wikang biswal ang gamit nila, na-isolate po sila. Nakakaramdam po sila ng hindi sila belong sa family, kaya naghahanap sila ng ibang, kaya gumagawa sila ng sarili nilang community. Huwag po natin antayin na yung mga anak natin humanap ng ibang community. Unang-una, dapat mag-umpisa yan sa pamilya. So, kailangan lahat matuto ang mga kapatid, mga magulang. Paano ka makikipag-usap? Paano mo malalaman anong problema ng anak mo? May depression na pala siya, hindi mo alam. Tapos, ini-ignore mo pa siya. So, importante po sa bawat isa, sa mga guro na nagiging pangalawang magulang, nahahalo sila sa klase natin. May mga mahahalo at mahahalong mga batang ganyan. Bigyan po natin ng time na ito mahirap para sa atin na aralin yun. So, napakahirap. Kahit mag-finger spelling ka lang, maintindihan nila yun. O kaya kahit hindi ka man marunong mga magano sa sulat, usually kasi English speaking sila. So, pero yung Filipino Sign Language, natawag na Filipino, pero English pa rin ang mga ano doon. Ganyan lang yung mga accent na mga ginagamit na gesture, yung naiba lang ng konti, pero hango pa rin siya sa ano. So, importante na ang open communication. Mahirap po na hindi nagkakaunawaan, hindi natin sila naiintindihan. So, nagkakaroon tayo ng barrier. Tanggalin po natin yung barrier sa communication. Iisang lahi tayo. Iisang bansa tayo. Kailangan bang maghati-hati tayo? So, kailangan nandun yung tayo po magre-reach out dahil tayo may kapasidad para matutunan yung salita nila, yung lengguwahe nila. Bilang Pilipino, hindi sila taga-ibang bansa. Taga rito sila. So, kailangan tangkilikin din po natin ang kanilang uri ng pakikipag-usap o komunikasyon.